Pagka-order po kayo, ayan. So, kay Aling Tinang Bukid lang po. At pwede ko rin naman po kayong i-assist. So, Farmwell Agritech. So, yan, twelve rows na po ito. At palatak two plus. Ayun. So, dumating na nga yung dalawang package natin. At ano kaya ito? So, meron pong pinadala po sa atin na dalawang package. So, ito na po ay ang palatak two plus. So, hindi ba nagkakaroon tayo ng pinaparentahan na palatak? So, ayun yung palatak po natin. So, kaka-rent lang niya yan. At saka yung isa ay nasa uh, Muñoz naman. So, ngayon po, uh, mag-unboxing po tayo nung ating palatak two plus. So, ito na po yung gagamitin natin sa uh, bukid natin mismo, uh, sarili. So, hindi, di ba meron po tayong, sa, uh, ano to, meron po kasi kami sariling bukid. And uh, mas prepared po namin doon ay hilahin po no hand tractor or kalabaw. So, ito, uh, da, maraming salamat po, ayan, kila Engineer Cuevas, kila Aning Tinang Bukid, at sa lahat po ng bumubuo ng palatak, uh, sila ay nagpadala ng palatak two plus po natin. So, ngayon ay i-unbox natin dito sa ating uh, munting lalagyanan. So, asan ba yung cutter natin? So, di ba? May cutter tayo. So, napakarami. Napakalaki pala. So, tingnan nyo naman. Pagka nagpapadala po sila ng palatak at kung kayo ay bibili, napaka-secured po ng kanilang packaging. So, makapal na cling wrap at saka po mga karton. So, talagang hindi hindi magagalaw or yuyugyog or masisira. Ayan. So, nakatapos na natin i-unbox yung isang piraso. Ayan. So, assemble na rin natin.
So medyo kakaiba po ito dun sa ating palatak one kasi uh, ito ay may pagdugtong na. So makikita nyo. So magdudugtong yung dalawang palatak na yan at magiging twelve rows na. So buksan na rin natin yung isa. Pero buksan pala muna natin to. Ayan o. So ito pa rin yung uh, mechanism ng palatak two. So farm well. Ayan o. Yung sa mga nagtatanong, pwede daw ba nilang gawin o gayahin? So ayan, patented po yan. Kaya kapag ka, alam nyo naman, pagka patented, so protected po ng intellectual property rights. Pagka may gumaya, alam nyo na kung ano mangyayari. So ayan, na-assemble na natin. Ang kaibahan din nito, wala po siyang handle na pinagkakabitan dito. Yan, doon sa kung hinihila. So ang gagawin na lang po dito, lalagyan ng tali. Oh, kung makikita nyo yun. So dyan po ilalagay yung tali na maghihila dun sa palatak two plus. So naikabit na natin yung isa, then doon naman tayo sa isa. Siyempre, testingin muna natin. Ah, wala naman palang gulong pa. Ang hirap pong yumuko. So, testingin po ulit natin. Ayan. So, ito, papaikot ko. Then, makikita nyo po yung mga gear. Ay, hindi nakikita. <laughs> Ang hirap naman mag-video mag-isa. Ano ba gagawin ko? Yan mo na, mamaya na lang. <laughs> Mamaya na lang. Ayan. So, nakatapos na tayo dito sa isa. Doon naman tayo sa isa.
Ang init. Ang daming karton. Ayan, dalawa na. Wait lang. Ayan, so meron siyang pangkanal. Galing oh. At dinudugtong yan dito. Ayan, mamaya dudugtong natin. So, nakabit na po natin yung pangalawa. Pagdudugtungin naman natin ngayon. So, picture, picture. Ayan po, may spare parts. So, clicker at saka yung... Ayan, buti na lang, meron na pong extra ganito na rin. So, nakaputol na kasi ko ng ilang ganito. Mga tatlo na yata. Mabuti na lang, may kasama na. Ayan. So, maraming salamat po ulit. So, Farmwell, Engineer Cuevas. So, ngayon ay uh, i-assemble na natin itong pangdugtong. Ayan. So, napagdugtong na natin. Medyo challenging at mahirap kapag ka nag-iisa. Okay lang, dalawa kayo. <laughs> So, nag-iisa lang tayo eh. Yan. So, ang ikabit naman natin ay yung pangkanal. So, ang special feature nito, so kapag ka ginamit nyo to sa twelve, twelve worms na po kasi siya, so magkakaroon na ng kanal. Hindi nyo na kailangan magkanal after nyo magpalatak. Or before magpalatak. So, paano natin mabubuhat ngayon? Ngayon nag-iisa lang tayo. Ah. Paano ba? Pero pwede naman natin itagilid. Italong ko. So, wait lang. Yan. O, kitang-kita ang diferensya. Stainless na stainless.
So, kailangan medyo mag-ingat tayo kasi pagka matalim to yung mga stainless na to, magkakasugat tayo pagka hindi masyadong nag-iingat. Yan, nailagay na po natin yung kanal. Pang kanal. So, assemble na rin natin yung isang gulong pa at ready to palatak na. Yan. Whew. Yan, successful. So, medyo challenging po pala ang magkabit ng ganitong palatak two plus. So, pero worth it naman yan kasi kapag ka po, uh, nagpalatak po sa isang bukid ay kaya na raw po yung limang ektarya sa isang araw. Kumbaga, mas mapapabilis at magkakaroon na ng kanal. So, hindi nyo na kailangan magkanal at may kanaleta na. So, subukan nga natin kung gumagana. Bigat. So, medyo mabigat siya. So, testingin natin. Pakita ko sa inyo paano tinetesting. Yan. Baba natin ang camera. So, bubuhatin. Then, makikita nyo. Yan, gumugulong po yung anim. Tapos, sa kabila naman, pagka gumulong itong gulong, yan. So, approve. Palatak two plus.
Ready to go. So ready ready na. Ayan. So mag-reels na tayo. So maraming maraming salamat po ulit kaya kila Engineer Cueva sa buong uh, Aling Tinang Bukid, Aling Tinang Tindahan. Pag-order po kayo. Ayan. So kay Aling Tinang Bukid lang po. At pwede ko rin naman po kayong i-assist. So Farmwell Agritech. So ayan, twelve rows na po ito. At palatak two plus. So nga pala dito po ilalagay yung tali sa magkabilang gilid. Ah, marami naman tayong tali dyan. So ito, yung orange na yan, gagamitin natin doon para dito sa ating palatak two plus at ready ready ng hilahin ng ah, ah, hand tractor o kaya kalabaw. Good luck. Happy farming! Good morning, good morning! So dumating na nga ang palatak two plus dito sa San Antonio, Nueva Ecija. So pinadala po siya ng Farmwell Agritech. Ayan. So maraming maraming salamat po Engineer Cuevas, Aling Tinang Bukid at sa lahat po ng bumubuko ng palatak. Na dahil nagpadala po sila ngayon ng palatak two plus dito sa amin. So nagkaroon po, ang pagkakaiba po nila ay twelve rows na po ngayon yung palatak two plus, kaya tinawag siyang two plus. So mas maraming rows, mas mabilis ang pagpapalatak sa mga maluluwang na bukid. So twelve rows na po siya at meron na din siyang pangkanal or kanyaleta. Ayan. So after mag uh, palatak, hindi nyo na kailangan magkanal kasi may sarili na siyang kanal. So dalawang gulong. So yun. So at hinihila na rin po siya ng hand tractor or kalabaw. So mas papapadali, mas mapapabilis na ang pagtatanim. So ready ready na nga yung binihi ko doon, no? So ibababad na lang at magpapalatak. So abangan natin yung paggamit natin dito sa sarili kong bukid na rin at iba pang mga kapitbaha, kapitbukid. So maraming maraming salamat po ulit Farmwell Agritech, Engineer Cuevas at sa lahat po ng bumubuo ng Aling Tinang Bukid at Palatak.